Ang Pagong at ang Kuneho. Isang hapon, nagkita si Pagong at si Kuneho sa daan. Biniro ni Kuneho si Pagong sa kanyang maliliit na paa na naging dahilan kung bakit napakabagal niyang maglakad. Nainsulto si Pagong sa mga biro ni Kuneho. Sa kagustuhan ni Pagong na patunayang mali si Kuneho sa kanyang mga paratang, hinamon niya si Kuneho at nagsabing, "Kung gusto mong subukin ang aking kakayahan, bakit hindi natin daanin sa isang paligsahan? Maaring mabilis ka, subalit malakas naman ang aking resistensya." Ang hamon ni Pagong. "Anong paligsahan ang nais mo?" Tanong ni Kuneho. "Kung gusto mo ay unahan na lang tayong makarating sa tuktok ng bundok." Sagot ni Pagong. Nagalak si Kuneho sa hamon ni Pagong. Tiwala sa sariling magagapi niya si Pagong sa paligsahan. Bawat isa sa kanila ay nangumbida ng kanilang mga kaibigan upang saksihan ang kagilagilalas na paligsahan. Kinabukasan, umagang-umaga, marami ang nagsidalo. Maaga ring dumating ang iba't ibang hayop. Hindi magkamayaw ang mga hayop sa kasiyahan. Noon lang sila makakapanood ng ganoong klaseng labanan. Ang unggoy ang nagbigay hudyat ng pasimula ng paligsahan. Sa pasimula pa lamang ay naiwan na ng malayo si Pagong. Halos hindi na makita ni Kuneho si Pagong dahil sa kalayuan ng kanilang pagitan. Narating ni Kuneho ang kalahatian ng bundok. Hindi na niya matanaw si Pagong. "Ah, mabuti pa ay mamamahinga muna ako. Malayo pa naman si Pagong. Napakalayo ng agwat naming dalawa," ang sabi ni Kuneho sa kanyang sarili. Naupo si Kuneho sa ilalim ng isang puno. Nang dahil sa kapaguran, hindi niya namalayang siya ay nakaidlip. Samantala, si Pagong ay nakarating sa kalahatian ng bundok ng magtatanghali. Inabutan pa niya si Kunehong naghihilik. Himbing na himbing si Kuneho. Dala marahil ng kanyang kapaguran. Magdadapit hapon na nang matanaw ni Pagong ang rurok ng bundok. Malapit na siya. Noon pa lang nagising si Kuneho. Tinanaw niya ang ibaba ng bundok sa pag-aakalang nandoon pa rin si Pagong. Subalit, wala pa rin. Sinimulan na niyang muling tumakbo. Takbong walang pahinga.
Laking gulat niya nang abutan niya si Pagong sa tuktok ng bundok na namamahinga na. Hiyawan ng lahat ng hayop. Lahat sila ay bumati kay Pagong. Si Kuneho naman ay hiyang-hiya sa pangyayari. Humingi siya ng paumanhin kay Pagong sa ginawa niyang pag-iinsulto. Simula noon ay naging halimbawa na ng mga hayop na hindi dapat maliitin ang kanilang kapwa. Ang Langgam at ang Tipaklong. Maganda ang panahon. Mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa, lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at naglakad papunta sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong at nilapitan. Magandang umaga, kaibigang Langgam! Bati ni Tipaklong. Kay bigat ng iyong dala, bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Tanong pa nito. Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon. Pangiting sabi ni Langgam. Matagal pa naman iyon, wika ni Tipaklong. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso, tayo ay kumanta. Ikaw na lamang, kaibigang Tipaklong, sagot ni Langgam. Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon. Lumipas ang maraming araw. Dumating na ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumulog, at lumakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kaawa-awang Tipaklong. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Paghupa ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Nanghihina at nanginginig na ang kanyang katawan. Wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong.
Nang buksan ni Langgam ang pinto, nagulat siya. "Aba, aking kaibigan!" Wika ni Langgam. "Tuloy ka, Tipaklong!" Binigyan ni Langgam ng tuyong tuwalya si Tipaklong. Pagkatapos ay naghanda siya ng pagkain. Ilan pang sandali at magkasalo ng kumain ng mainit na pagkain ng magkaibigan. "Salamat, kaibigang Langgam!" Wika ni Tipaklong. "Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom." Wika pa niya. Magmula noon, nagbago na si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto siyang gumawa at higit sa lahat, natuto siyang mag-impok. Ang Daga at ang Leon. Isang daga ang nakatuwaang maglaro sa ibabaw ng isang natutulog na leon. Kanyang inaakyat ang likuran ng leon at pagdating sa itaas ay nagpapadausdos siya paibaba. Sa katuwaan ay hindi niya napansin na nagising ang leon. Dinakma ng leon ang daga at hinawakan sa buntot na wari bang balak siyang isubo at kainin. Natakot at nagmakaawa ang daga. "Ipagpaumanhin mo, kaibigan. Hindi ko sinasadyang gambalain ka sa pagtulog mo. Wala akong masamang hangarin. Nakatuwaan ko lamang na maglaro sa iyong likuran. Huwag mo akong kainin." Paiyak na sabi ng daga. Nabakas ng leon sa mukha ng daga ang tunay na pagmamakaawa. "Sige, pakakawalan kita, pero sa susunod ay huwag mong gagambalain ang pagtulog ko," sabi ng leon. "Salamat, kaibigan! Balang araw ay makakaganti rin ako sa kabutihan mo," sagot ng daga. Lumipas ang maraming araw at minsan sa pamamasyal ng daga sa kagubatan ay napansin niya ang isang lambat na nakabitin sa puno. Lumapit siya upang mag-usisa at agad niyang nakilala ang leon na nahuli sa loob ng lambat na ginawang bitag ng nangangaso sa kagubatan.
Dali-daling inakyat ng daga ang puno at nginatngat ang lubid na nakatali sa lambat. Agad namang naputol ang lubid at bumagsak ang lambat kasama ang leon sa loob. Mabilis na bumaba ang daga at tinulungan ng leon na makawala sa lambat. "Utang ko sa iyo ang aking buhay!" Laking pasasalamat na sabi ng leon sa kaibigang daga. Ang Tatlong Biik at ang Lobo. Noong unang panahon, may tatlong magkakapatid na biik na nagngangalang Pedro, Juan at Luna. Isang araw, nagdesisyon ang tatlo na humiwalay na sa kanilang inahing baboy. Malayo ang nilakbay ng tatlong maliliit na baboy. Napag-usapan nilang tatlo na kapag nakakita sila ng maayos na lugar para sa kanilang mga sarili, ay sisimulan na nilang magtayo ng bahay. Si Luna, ang bunso sa tatlo, ang unang nakakita ng lugar para sa kanyang bahay. May pagkatamad si Luna kung kaya't nagtayo siya ng sarili niyang bahay na gawa sa mga dayami. Sa kabilang dako, si Juan naman ang ikalawang nakakita ng lugar para sa kanyang bahay. Wais naman si Juan, kung kaya't nagtayo siya ng kanyang bahay na gawa sa kahoy. At ang huli ay si Pedro. Siya ang panganay sa tatlong maliliit na baboy. Si Pedro ay masipag at matalino. Nagtayo siya ng bahay na gawa naman sa bato. Masaya ang tatlong mga maliliit na baboy sa kanilang mga bagong tirahan, ngunit isang araw, dumating ang isang malaking lobo sa bahay ni Luna na gawa sa dayami. Sa isang malakas na pag-ihip lamang ay napatumba nito ang bahay na ginawa ng unang biik. Sa takot na makain ng lobo ay tumakbo ang unang biik na si Luna patungo sa bahay ng ikalawang biik na si Juan. Ngunit dumating na naman ang malaking lobo. Natulad lamang ang bahay ni Juan sa bahay ng naunang biik na si Luna. Sa takot ng dalawang biik ay tumakbo naman sila patungo sa bahay ng ikatlong biik na si Pedro. At hindi nga nagtagal ay dumating na ang malaking lobo. Hinipa nito ng paulit-ulit ang bahay ni Pedro. Ngunit hindi siya nagtagumpay. Naisip ng lobo na dumaan sa chimenea upang makapasok sa loob.
Dahil sa nangyari sa naunang dalawang bahay ng mga biik, naglagay sila ng apoy at nagsalang doon ng mainit na tubig upang sa ganoon ay mapaso at masunog ang lobo kung sakali mang dumaan ito sa chimenea. At ganoon nga ang nangyari. Nagdaan sa chimenea ang lobo at doon tuluyang napaso. Nagtatakbo ang lobo sa sakit at hindi na muling nagbalik.